Ang mapagbigay na puso ni Bumbay. Sa gitna ng isang tahimik na nayon sa Pilipinas, umusbong ang kwento ng isang hindi pangkaraniwang tao. Dito, sa pagitan ng mga lumang bahay at makikitid na daan, nagsimula ang paglalakbay ng isang matandang Indio, kilala sa pangalang Bumbay. Si Bumbay ay hindi lamang basta isang ordinaryong residente ng nayon. Sa kanyang katandaan, bitbit niya ang isang napakahalagang reputasyon. Kilala siya sa kanyang walang kapagurang pagtulong at pagiging mapagbigay, hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa buong komunidad. Isang umaga, habang tahimik na naglalakad si Bumbay sa kahabaan ng daang lupa, nakatagpo niya ang isang matandang magsasaka. Ang mukha nito ay sumasalamin sa maraming taong paghihirap at pagtitiis, habang tangan ang bigat ng buhay sa kanyang mga balikat. Ang magsasaka, sa kabila ng kanyang katandaan, ay patuloy pa rin sa pag-aaruga ng lupang sinasaka. Ngunit, sa kabila ng kanyang pagsisikap, ang lupain ay tila hindi na kayang magbigay ng sapat na ani, na lalong nagpapahirap sa kanyang kalagayan. Nang malaman ito, hindi nagdalawang isip si Bumbay na mag-alok ng tulong. Sa kanyang mga mata, walang iba pang mahalaga, kundi ang makatulong sa mga nangangailangan. Hindi man niya kayang baguhin ang mundo, nais niyang mag-iwan ng marka sa maliit na nayong ito sa pamamagitan ng pagtulong sa matandang magsasaka. Sa gitna ng maalinsangang hapon, habang naglalakad si Bumbay sa kahabaan ng mga lupang sakahan, natagpuan niya ang isang matandang magsasaka na tila ba'y nagugulumihanan sa gitna ng kanyang tigang na sakahan. Walang pag-atubiling lumapit si Bumbay, handang mag-alok ng kanyang tulong. Kahit hindi pa lubos na kilala ng matandang magsasaka si Bumbay, agad siyang nagtiwala dala na rin marahil ng sinseridad sa mga mata ng matanda. Ipinahayag ng magsasaka ang kanyang kalagayan at ang mga suliraning kinakaharap sa kanyang lupang sakahan. Sa kabila nito, hindi nagdalawang isip si Bumbay na mag-alok ng kanyang serbisyo at tulong. Sa pinagsamang lakas at determinasyon, unti-unting nahawan at naibalik sa dating sigla ang lupang sakahan ng matandang magsasaka. Labis ang pasasalamat ng magsasaka sa kabutihang ipinakita ni Bumbay. Nangako siyang hindi niya malilimutan ang tulong na kanyang natanggap. Hindi naglaon, ang dating tigang na lupa ay nagbunga ng masaganang ani, higit pa sa inaasahan ng matandang magsasaka. Naging saksi ang buong nayon sa himala ng pagbabagong ito. Ang kabutihang ginawa ni Bumbay ay nagdulot ng inspirasyon sa marami. Balita ng kanyang kabutihan ay mabilis na kumalat sa buong nayon. Marami pang nangailangan ng tulong ang naglakas loob na lumapit kay Bumbay. Sa bawat tulong na kanyang naibigay, lalo lamang lumalim ang paghanga at pagkilala sa kanya ng mga tao sa nayon.
Sa sandaling kumalat ang balita tungkol sa kabutihang ginawa ni Bumbay, hindi nagtagal at dumagsa ang iba pang mga nangangailangan sa kanyang pintuan. Mula sa mga magsasaka hanggang sa mga bata, lahat ay umaasa sa kanyang tulong at karunungan. Hindi nagdalawang isip si Bumbay na iabot ang kanyang kamay sa bawat isa na lumapit sa kanya. Sa bawat araw, nagiging tulay siya sa pagtulong sa mga nangangailangan na walang hinihintay na kapalit. Ang kanyang kabutihan ay nagsilbing inspirasyon sa nayon. Ang diwa ng pagtutulungan ay mabilis na kumalat sa buong nayon na parang apoy na hindi mapatay. Ang bawat tahanan ay naging bukas sa pagtulong sa kapwa, isang kultura na hinubog at pinasimulan ni Bumbay. Dahil dito, nakilala si Bumbay bilang haligi ng kabutihan sa kanilang nayon. Ang kanyang pangalan ay sinambit bilang simbolo ng altruismo at pagmamalasakit sa kapwa, na nagpatingkad sa kanyang alaala sa puso ng bawat isa. Ang pagbabagong ito ay nagdulot ng mas malakas at magkakaisang komunidad. Ang simpleng kilos ni Bumbay ay nagtanim ng binhi ng kabutihan sa puso ng bawat isa, na nagbunga ng masaganang ani ng pagtutulungan at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa maliit na nayon sa Pilipinas, ang kabutihan ni Bumbay ay naging simula ng isang malakas at magkakaisang komunidad. Ang kanyang di matatawarang pagtulong ay nagbigay inspirasyon sa bawat isa na magtulungan at magbigay ng suporta sa kapwa. Ang bawat aksyon ng kabutihan ay tila isang binhi na itinanim sa puso ng mga tao na dahan-dahang umusbong at nagbunga ng masaganang pagtutulungan. Ang bawat mamamayan ay nagpakita ng kahandaang umalalay sa nangangailangan, anuman ang kanilang kalagayan. Ang ani ng masaganang bunga ng pagtutulungan at kabutihan ay hindi lamang nakita sa mga sakahan kundi maging sa araw-araw na buhay ng komunidad. Ang pagbabagong ito ay naging simbolo ng tunay na diwa ng bayanihan sa nayon. Bumbay, sa kanyang simpleng paraan, ay naging halimbawa para sa mga susunod na henerasyon. Ang kanyang kwento ay nagturo ng kahalagahan ng pagkakaisa, kabutihan, at ang epekto nito sa paghubog ng isang mas matatag na komunidad. Ang alamat ni Bumbay ay patuloy na isinasalaysay sa nayon, nag-iiwan ng aral tungkol sa kabutihan at pagtutulungan. Ang kwentong ito ay nagsisilbing paalala na sa pagkakaisa at kabutihang loob, ang anumang komunidad ay maaaring magtagumpay at umunlad. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Bumbay ay naging alamat sa nayon, isang kwentong paulit-ulit na isinasalaysay mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang kanyang kabutihan at pagtulong sa kapwa ay nagsilbing inspirasyon, hindi lamang sa mga kabataan kundi pati na rin sa matatanda, na nagpapatunay na ang tunay na kagandahan ng puso ay hindi kailanman nalilimutan.
Ang aral na iniwan ni Bumbay sa kanyang mga kababayan ay nakatanim na sa puso at isipan ng bawat isa. Sa bawat pagtatapos ng araw, ang kwento ni Bumbay ay nagiging paalala na ang kabutihan at pagtutulungan ay may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago, hindi lamang sa isang maliit na nayon kundi sa buong mundo.